Good morning! Welcome back to my channel. Last day na namin today dito sa resort na to.
Yeah, let's go!
Ang ganda ng ambience dito. Sobrang nakaka-relax at beachfront talaga siya. Kaya ito yung nagustuhan ko dito. Two days lang kasi yung pinareserve ko dito. Kaya ito, lilipat kami sa ibang resort naman. Na-surprise ako, dumalaw si mama at si papa. So eto, sumunod pala sila sa kapatid ko. Baby pa lang si Kendall nung nakita ng papa at mama ko. Pero si Aliyah at saka si Mayor, hindi pa nila nakikita sa personal. Kaya pati mga anak ko din, sobrang happy nila kasi hanggang sa Facebook lang sila <laughs> nakikita ang lola at lolo nila. Pero ngayon, sa personal, na-meet na rin nila. Gustong mamasyal ang mga anak ko, kaya eto, nagpunta kami sa mall. May bago silang uh, hopia dito sa Savory. Kaya eto, titikman natin.
Yan yung masarap. Pork, red beans, pandan, and munggo, and ubi flavor. Yung one box, twenty pieces.
Kumuha ako ng one box, bale assorted, para matikman ko lahat ng mga flavors nila. Tamang-tama naman, friend ko pa yung uh, sales lady nila dito nung high school. Kaya eto, tuwang-tuwa ako at um, ang tagal na namin hindi nagkita since nung high school pa.
Thank you.
Kaya ang saya.
Wow, bungalow.
Habang nag-iikot-ikot kami dito, gusto daw kumain ng ice cream ang mga anak ko. Kaya eto, dito kami sa Jollibee para matikman nila yung um, Coke Float, Sundae. Ayan. So, nagmerienda na rin kami. Tinikman ko na rin yung tuna pie nila. At eto naman si Kendall. Sobrang nagustuhan niya talaga yung burger steak nila.
Sarap.
Biglang nag-crave na rin ako sa palabok. Kaya eto, um, titikman na rin natin yung kanilang palabok. Tagal ko na rin hindi nakatikim ng palabok ng Jollibee. Nag-order na rin kami ng mango peach pie. Sobrang nagustuhan ng mga anak ko. Ayan, happy sila. Ang sarap daw kasi. Then after namin mag-Jollibee, eto magti-take out naman kami ng mga tinapay para matikman din namin yung mga bread nila dito. At na-amaze ako kasi parang sa Japan na rin yung style ng bakery dito sa, sa mall. Kaya eto, titikman natin yung kanilang pan de coco. Kakaiba at mukhang masarap. Very unique at Pinoy na Pinoy talaga dahil may pa dahon ng saging pa yung kanilang pan de coco. Then, kumuha na rin ako nito dahil favorite ni Kendall ang almonds. Then, nagtuturo si Aliyah.
Okay.
Gusto din daw nitong uh, cheese bread with garlic.
Okay. Isa lang, Kendall.
Kaya kumuha na rin ako ng isa.
Para tikman lang muna natin, okay?
Share na lang tayo, okay?
Uy!
Ano yung ano, tinapay?
Oil yung kamay ko, oil.
Masarap yung tinapay na nabili natin?
Kaya ako magawa.
Hmm?
Na?
Masarap!
Mm.
Mm!
Saan ka, Daddy?
Garlic and cheese lang. Tikman din natin to. Mukhang masarap. Ngayon ko lang to matikman.
Ako rin.
Pa- parang pandikoko daw to eh. Pero isa lang yung binili ko. Titikman ko muna. Parang pandikoko daw siya. Ganyan oh. Yung palaman niya sa loob. Parang ang ganda kasi, kasi may balot siyang ano, uh, banana leaves.
Hmm?
Pero isa lang binili ko. Titikman ko kung masarap. Pandikoko nga.
Tatlo lang to.
Ito yung binili natin kanina. Tara, open natin. Ayan oh. Ang daming flavors. Ang dami oh. Tikman na natin isa. Meron tayo, ano, red beans, pandan, pork, at saka ube. Tikman na natin yung isa. Mm, masarap oh. Tignan nyo.
Ano yan, Kendall?
It's red beans.
Beans? Red beans? Mm.
Favorite ko yung red beans.
Mm.
Ako hindi. Ube ang favorite. Tikman ko rin ah.
Oh, tikman mo.
Anong flavor yung tinikman mo, Aliyah?
Ah, ube.
Sarap?
Masarap.
Favorite mo kasi ang ube, no?
Oo.
Mm, favorite niya kasi yung ube. Kaya assorted yung binili ko para matikman din namin yung mga ibang flavors pa.
Tingnan niyo to. Ang sarap. Red bean. Isa na yung ube.
Ube, gusto mo din, Clark?
Oh.
Ayan. Ay, naubusan na ako. Dalawa lang ata yung ube nilagay.
Mm.
Mm. Sarap yan, hopia, Clark.
Meron pa mami.
Nagustuhan nila yung hopia.
Meron pa. Meron pa mami. Purple.
Ay, meron pa? Hindi. Pork.
Ayun, meron pa oh.
Ayan o. Ang sarap.
Tikman ko nga din. Tikman natin.
Parang ano ito?
Mm.
Ah.
Sarap ah.
Mmm. Madami.
Ang dami namin.
Ito ba si red bean?
Pork.
Bagong luto kasi ito kanina, kaya tamang-tama. Masarap pa siya.
What is this, ite?
Red bean.
Bumili din kami ng mga tinapay. Ay, no, Clark, oh. Hindi mo naman naibos to.
Hindi pa naubos.
Sayang. Good morning! seven A M na. Tara, tingnan natin sa ambience sa taas.
Habang tulog pang mga kids, tara at mag-coffee muna tayo. Kuha muna tayo ng pambili ng kape. Tsaka bibili na rin ako ng Milo para pagising ng mga bata, eh, may iinumin silang mainit-init. At paborito nila ang Milo. And sa sobrang aga namin, eto magbubukas na daw ng maaga si Manang.
Yan, copy ko na lang na natin, oh.
Ay, yung Milo, bili ka ng Milo sa mga bata.
Black coffee. Then, ito yung mga tinapay na natira pa kahapon na binili namin sa, sa mall.
Bibili kagabi.
Ito, mukhang masarap. At mahilig ako sa almond. Yung hopia meron pa.
Kuskus balongos.
Tsaka ito ano, pork floss. Ano ba yan? Ngayon ko lang matitikman ito.
Ayan o.
Hindi ko pa natitikman. Tikman natin natin.
Ayan.
Tingnan natin kung masarap. <laughs>
Kaya weekend na.
Kendall, Aliyah, wake up! Na, daddy.
Yan yan.
Mm.
Pinsan yung mga yun.
Si Kuya Gangan. Kuya nila, di ba? Pinsan? Na?
Mm.
Kuya din din.
Mm.
Mm.
Dito yung ano, yung beans.
Nagustuhan mo? Hindi nga, ano yung binibili mo dun sa Manila, no? Ano yung gusto-gusto mo?
Oo. Eh, mas masarap pa 'to eh.
Ano mas nagustuhan mo?
Mas masarap 'to eh. Mas crispy siya eh.
Mas masarap to, no?
Mm.
Mm.
Pero pati rin, pati rin yung wing, kinain niya.
Tingnan niyo.
Oh.
Tingnan natin sa labas. Ang lakas ng ulan.
Mm.
Wala. Hindi kami makapasyal kasi ang lakas ng ulan. Ayan, lakas ng ulan. Hindi kami makalabas.
Gulo-gulo ginagawa ko, gulo-gulo. What?
Oh, ano yan?
Mm.
Toys?
Kendall, masarap yan?
Oh, masarap.
Si ano?
Mm.
Mamaya maumay na ako.
Si ano, airplane? No!
Mamaya maumay na ako dito.
Play lang.
Matamis?
Hindi na, hindi na. Sige na, doon na.
Oh, ang sarap eh. Pero ano, may almond siya.
Play lang ako, Aliyah. Aliyah, tinan mo. Play lang ako.
Almond ang favorite ko eh.
And white chocolate, no?
<laughs> Play lang ako.
Oh.
Pero pati rin, pati rin yung wing, kinain niya.
Tingnan niyo.
Oh.